Nang makita ni Qin Yu ang mabilis na atake ni Qin Yan ay nabalot ang buo niyang katawan ng takot dahil sa ginawa niyang atake ay ibinuhos na niya ang lahat kaya naman naunawaan na niya na wala na siyang pag-asa pang manalo. Tinanong ni Qin Yan ang hangal na si Qin Yu kung hanggang dito lamang ba ang kanyang lakas dahil labis siyang nadismaya sa ginawang atake nito na hindi man lang umabot sa kalahati ng kanyang lakas. Nangangatal na tinanong ni Qin Yu si Qin Yan kung ang kasalukuyan bang lakas nito ay isang third layer body tempering realm na kamakailan lamang ay isang first layer body tempering realm. Bagamat nararamdaman ni Qin Yu na nagtataglay si Qin Yan ng lakas na higit sa kanya ay hindi pa rin siya makapaniwala na mas mabilis siyang naangitan ni Qin Yan sa cultivation level gayong basura naman ang nakuha nitong martial spirit. Kuminang ang mga mata ni Qin Yan at tinanong harap-harapan ng hangal na si Qin Yu kung inaakala ba nito isang basura talaga ang nakuha niyang martial spirit. Inutusan niya si Qin Yu na imulat nito ang kanyang mga mata at ipapakita niya kung ano ang inaakala nilang basura. Inilabas ni Qin Yan ang kanyang Divine Battle Spirit at ipinakita sa unang pagkakataon kung gaano ito kalakas dahil nang ilabas pa lamang ito ni Qin Yan ay halos mayanig na ang buong kapaligiran sa tindi ng pressure na dala nito. Muling tinanong ni Qin Yan ang hangal na si Qin Yu kung sino na sa kanila ang nagtataglay ng basurang martial spirit gayong nakita na niya ang kanyang martial spirit. Sa harapan ni Qin Yu ay nakatindig si Qin Yan habang nalabas ang martial spirit nito kaya naman hindi niya maiwasang manginig sa takot. Habang pinagmamasdan ni Qin Yu ang martial spirit ni Qin Yan ay napagtanto na niya na isa itong seventh grade yellow rank martial spirit kaya naman lalong nawala na siya ng pag-asa na manalo pa dahil simula umpisa ay wala na pala talaga siyang karapatan na kaharapin si Qin Yan. Dahil batid ni Qin Yu na wala siyang magiging laban kay Qin Yan ay agad siyang tumakbo para magsumbong sa kanyang ama na elder ng angkan at ipagbigay alam ang impormasyon na nalaman niya ngayon. Sa pag-aakalang makakatakas siya kay Qin Yan ay bigla na lamang itong sumulpot sa kanyang harapan sa isang iglap lamang. Walang ano-ano ay sinundan agad ni Qin Yan ng atake ang katawan ni Qin Yu para mapatigil ito sa ginagawa niyang pagtakas. Bagamat ang suntok ni Qin Yan ay simple lamang ay hindi maitatanggi ang lakas nito na nagdulot sa pagtalsik ni Qin Yu sa malayo na kinalaunan ay tumama sa malaking puno. Ang malaking puno ay hindi kinaya ang impact ng pagbangga ni Qin Yu kaya naman natuluyan itong mawasak at sumama sa pagtilapon ni Qin Yu. Bagamat nahihirapan dahil sa tinamong pinsala ay pinili pa rin ni Qin Yu na tumayo para harapin si Qin Yan. Maya-maya pa ay dumating na rin sa lugar si Qin Yan para lapitan ang hangal na si Qin Yu. Pagdating sa lugar ay agad na sumugod si Qin Yan para paslangin ang nanghihinang si Qin Yu subalit bago pa man makalapit si Qin Yan ay agad na nilabas ni Qin Yu ang kanyang secret technique at lumabas ang maraming malalaking palaso.
Hindi inaasahan ni Qin Yan ang atakeng nilabas ni Qin Yu sa pag-aakalang wala na itong natitira pang lakas kaya naman buong-buo niyang sinalo ang mga atake. Naramdaman ni Qin Yan na ang atakeng pinakawalan ni Qin Yu ay may lakas ng isang third layer body tempering realm kaya naman mukhang hindi na niya maari pang maliitin si Qin Yu. Nagdiwang ng maaga si Qin Yu sa pag-aakalang lamamang na siya kay Qin Yan kaya naman agad niyang inulit ang kanyang atake para tapusin na ang laban. Si Qin Yan na kanina pa hindi gumagamit ng Divine Battle Spirit ay napilitan ng gumamit dahil ang kanyang pinsala na tinamo sa gorilla ay hindi pa magaling kaya naman hindi magiging madali kung lalabanan niya lamang si Qin Yu ng mano-mano. Ang pinakamalakas na secret technique ni Qin Yu ay malapit na kay Qin Yan kaya naman sinabayan na niya ito ng kanyang Thunder Crash Dividing Slash para labanan ang atake. Nagsalpukan ang dalawang malakas na atake at nagdulot ito ng matinding pagyanig sa kagubatan na siyang bumulabog sa mga nilalang roon. Sa nangyaring salpukan ay tuluyan nang naubusan ng lakas si Qin Yu at wala nang kakayahan pang lumaban ng sabayan kay Qin Yan. Labis-labis ang kanyang pagtataka kung paano siya natalo ni Qin Yan subalit ang kanyang pagtataka ay napalitan agad ng takot nang maramdaman niyang malapit na sa kanyang harapan si Qin Yan. Batid ni Qin Yu na wala na siyang kakayahan pa na labanan si Qin Yan kaya naman agad siyang nagmakaawa dito sa pag-aakalang pagbibigyan siya nito. Ang pagmamakaawa ni Qin Yu ay walang naging epekto kay Qin Yan dahil desidido siyang paslangin ang hangal na si Qin Yu gayong batid nito ang kanyang sekreto na ayaw niyang ipaalam sa iba. Bukod pa dyan ay wala siyang balak na buhayin pa ang lapastangan na si Qin Yu na walang ginawa kundi mangmaliit ng kanyang kapwa dahil lamang nakakaangat ito ng kaunti. Iniwas-iwas ni Qin Yan ang kanyang sandata at agad na napinatamaan si Qin Yu sa leeg na mabilis nitong ikinamatay. Matapos ang labanan ay iniwanan na ni Qin Yu ang bangkay ng dalawang hangal sa lugar at agad na magtutungo sa Yuan Qi Pond para gamutin ang kanyang natamong pinsala sa labanan nila ng gorilla at ng dalawang magkapatid na hangal. Ilang sandali lamang ang lumipas ay agad na narating ni Qin Yan ang Yuan Qi Pond na punong-puno ng spiritual energy. Hindi na nagsayang pa ng oras si Qin Yan at agad na lumundag sa Yuan Qi Pond at doon nagmeditate para magbawi ng kanyang lakas na naubos dahil sa sunod-sunod niyang naging labanan. Para mapabilis ang proseso ay nilabas na ni Qin Yan ang kanyang Divine Battle Spirit at ginamit ito sa mabilis na pag-absorb enerhiya sa Yuan Qi Pond. Makalipas ang ilang sandali ay natapos na rin ni Qin Yan na gamutin ang kanyang mga pinsala at naibalik na rin niya ang kanyang naubos na enerhiya subalit marami pa rin natitirang enerhiya ang nilalabas ng Yuan Qi Pond kaya naman napagdesisyonan niyang ipagpatuloy na i-absorb ang lahat ng enerhiya dito. Sa gitna ng Yuan Qi Pond ay nagpatuloy si Qin Yan sa pag-cultivate at makalipas ang tatlong oras ay tuluyan na nga niyang naubos ang lahat ng enerhiya sa Yuan Qi Pond dahil bumalik na ito sa ordinaryo nitong anyo.
Maya-maya pa habang ang mga tubig ay nagiging kalmado ay bigla ni Qin Yan naramdaman na matagumpay na siyang nakaangat sa fourth layer body tempering realm. Umalis na si Qin Yan sa Yuan Qi Pond dahil wala na siyang makukuha pa roon na enerhiya. Bago si Qin Yan magpatuloy sa kanyang pag-ensayo sa kagubatan ay nais niya munang malaman kung gaano na siya kalakas gayong isa na siyang fourth layer body tempering realm. Sa malaking puno sa kanyang harapan ay sinubukan ni Qin Yan ang kanyang lakas gamit lamang ang kanyang normal na atake at sa isang iglap ay mabilis lamang niyang nawasak ang malaking puno. Nang makita ni Qin Yan ang kanyang lakas ay hindi siya makapaniwala na malaki pala ang itinaas ng kanyang lakas kahit na isang layer lamang ang kanyang inangat. Sa isip-isip ni Qin Yan ay wala pa naman siyang gagawin kung babalik siya sa kanilang angkan kaya naman mas pinili na muna niyang manatili sa Longhu Mountain Range para ipagpatuloy ang kanyang pag-ensayo. Muling naglakbay si Qin Yan sa kagubatan at sa kanyang paglalakbay ay marami pa rin siyang nakasalubong na mga fourth grade demon beast subalit wala itong nagagawa sa kanyang taglay-taglay na lakas dahil mabilis niya lamang itong natatalo. Maya-maya pa ay may nakaharap na si Qin Yan na isang fifth grade demon beast na galit na galit sa kanya dahil sa ginagawa niyang pangbubulabog sa kagubatan. Sa harap ng Demon Beast ay hindi man lang nakaramdam ng takot si Qin Yan at nanatiling kalmado dahil nais niyang subukan ang kanyang lakas sa nilalang na mas mataas ang level sa kanya. Hindi rin nagtagal ay agad na umatake ang Demon Beast na mabilis na nailagan ni Qin Yan sa pagtalon ng mataas. Mula sa taas ay hinugot ni Qin Yan ang kanyang sandata at nagpakawala ng isang malakas na atake dito. Sa huli ay mabilis lamang napaslang ni Qin Yan ang fifth grade Demon Beast nang walang kahirap-hirap kaya naman napagtanto niya na maaring may lakas siya na kayang makipagsabayan sa mga nilalang na may lakas ng sixth layer body tempering realm. Bukod sa sunod-sunod na pag-angat ng level ni Qin Yan ay umaangat din ang level ng kanyang Thunder Crash technique na batid niyang hindi rin magtatagal ay malapit nang makatungtong sa susunod na level. Sa mga puntong ito ay napapaisip na si Qin Yan kung gaano kalakas pa ang kanyang aabutin sa tulong ng kanyang Divine Battle Spirit na nagbibigay sa kanya ng mabilis na pag-angat sa Cultivation Realm at mabilis na pagkaunawa sa malalim na kaalaman ng teknik. Habang namamangha si Qin Yan sa kanyang lakas ay mayroon na naman siyang narinig na mga yapak na nagmumula sa malayo kaya naman agad siyang nagtungo roon para alamin kung ano ang kaganapan doon. Isang grupo ng mga martial artist ang naglalakbay din sa kagubatan sakay ng kanilang mga kabayo at tila ba mayroon silang hinahanap sa lugar. Dahil malapit lamang si Qin Yan sa lugar ay mabilis niya lang nakita kung sino ang dumating at laking gulat niya nang makita ang mukha ng babae dahil kilala niya ito kaya naman nagtataka siya kung bakit naririto sila.
Ang babae na nakasakay sa puting kabayo ay si Fang Zhu na pinakabatang anak na babae ng Fang Main family. Ang Fang Clan ay ang isa sa pinakamalakas na pamilya sa Linshui City na mas malakas sa Qin Clan nila Qin Yan dahil ang Fang family ay mas matagal nang naninirahan sa lungsod kaysa sa kanila. Sumigaw si Fang Zhu sa kanyang mga kasama dahil kanina pa sila naghahanap sa lugar subalit hindi nila matagpuan ang kanilang pakay kaya naman labis na siyang naiinip dito. Sumagot ang kanyang alagad at sinabi na sinunod naman nila ang direksyon sa mapa at natagpuan naman nila ang lugar ayon sa nakalarawan subalit hindi pere nila matagpuan ang kanilang hinahanap kaya naman maaring peke ang mapa na kanilang nakuha. Hindi naniwala si Fang Zhu sa sinabi ng kanyang alagad at inutusan ng pag-alit ang mga ito na maghanap ng mabuti dahil kailangan nilang itong mahanap. Walang ano-ano ay agad na sumunod ang mga alagad ng walang pag-aalinlangan at kitang-kita sa kanilang mga mukha ang takot kay Fang Zhu. Narinig ni Qin Yan ang kanilang usapan at nalaman na niya na naghahanap pala ng kayamanan sila Fang Zhu kaya naman labis ang kanyang pagkainteresado kung anong kayamanan ito na kinailangan pang pumunta ng personal si Fang Zhu. Habang team-team na nagmamasid ay hindi napansin ni Qin Yan na may naapakan siyang maliit na sanga ng puno na nagdulot ng kaunting ingay. Isa sa mga alagad ni Fang Zhu ay mayroong malakas na pandama at agad na naramdaman ang mahinang pagkabali ng maliit na sanga kaya naman agad niya itong binituhan ng punyal. Nakita ni Qin Yan ang papalapit na atake sa kanya kaya naman labis siyang nabigla dito dahil eksakto nitong nalaman ang kanyang lokasyon. Tumalon si Qin Yan palayo sa puno para iwasan ang atake at nang makaiwas na siya dito ay agad niyang tinanong kung paano nalaman ng martial artist ang kanyang eksaktong lokasyon gayong maingat naman niyang itinago ang kanyang presensya. Simula nang umangat sa level ng fourth layer body tempering realm si Qin Yan ay kumpiyansa na siyang itago ang kanyang mga bakas sa mga nilalang dahil nagkaroon siya ng bagong abilidad na kontrolin ang kanyang aura hanggang sa tuluyan itong maitago kaya naman nagtataka siya kung paano nalaman ng martial artist ang eksakto niyang lokasyon. Ipinaliwanag ng martial artist na ang kanyang martial spirit ay isang mist grass na may kakayahang malaman ang lahat ng nilalang na may enerhiya sa sakop na ten meter kaya naman kahit na hindi siya malakas ay mayroon pa rin siyang silbi pagdating sa pagdetect ng bagay-bagay. Habang ang dalawa ay nag-uusap ay narinig na nila ang sigaw ni Fang Zhu at tinanong kung sino ang matapang na nilalang na tinangka siyang sundan. Maya-maya pa ay dumating na sa lugar si Fang Zhu kasama ang mga alagad nito at laking gulat ni Fang Zhu nang makita si Qin Yan roon. Agad na pinalibutan nila si Qin Yan para hindi ito makatakas kung sakali mang tangkain itong tumakbo. Tinanong ni Fang Zhu kung bakit naririto si Qin Yan sa gitna ng kagubatan at sinusundan siya gayong dapat ay nasa loob lamang si Qin Yan ng kanilang angkan dahil basura ang nakuha nitong martial spirit.
Sumagot si Qin Yan na walang paki si Fang Zhu kung anuman ang kanyang gawin sa buhay dahil malaya siyang gawin kung anuman ang kanyang gusto. Dagdag pa niya na hindi niya sinusundan sila Fang Zhu at nagkasalubong lamang sila habang naglalakbay siya sa kagubatan. Si Fang Zhu ay kasalukuyang naghahanap ng kayamanan gamit ang mapa na kanyang binili sa isang auction sa malaking halaga subalit hindi niya ito matagpuan kaya naman labis ang kanyang pagkairita sa bagay-bagay at mas lalo pa siyang nairita nang tretuhin siya ni Qin Yan na para bang wala itong paki sa kanya kaya naman namuo na sa kanyang puso ang labis na galit. Pinatakbo ni Fang Zhu ang kanyang puting kabayo sa harap ni Qin Yan sabay inutusan ito na lumuhod at humingi ng tawad sa kanya si Qin Yan sa ginawa niyang pagsagot ng pabalang. Hindi naman ito pinakinggan ni Qin Yan at sinabihan pang nahihibang na si Fang Zhu sa kanyang nais mangyari kaya naman binatuhan na lamang niya ito ng dumi na nakuha niya sa kanyang tainga. Lalong nagalit si Fang Zhu at inutos sa kanyang mga alagad na atakihin si Qin Yan at huwag titigil hanggang sa tuluyan na nilang mabali ang lahat ng kanyang paa at kamay. Ang tatlong hangal na kasama ni Fang Zhu ay agad na sumunod sa kanyang pinag-uutos kahit pabatid nila na si Qin Yan ay ang young master ng angkan ng pamilya Qin. Hindi natatakot si Fang Zhu sa maaaring mangyari kahit pamalumpo nila si Qin Yan dahil batid niyang mas malakas ang kanilang angkan pagdating sa martial arts. Habang ang tatlo ay matapang na sumugod kay Qin Yan ay nanatili pa din siyang kalmado kahit patatlo ang martial artist ang umaatake sa kanya. Binigyan ng matalim na titig ni Qin Yan ang hangal na si Fang Zhu dahil pagbabayarin niya ito sa kanyang nais na balian siya ng mga buto. Habang pinalilibutan siya ng tatlong hangal ay nilabas ni Qin Yan ang kanyang nakatagong aura at sa lakas nito ay tumalsik sa malayo ang tatlong hangal. Maging si Fang Zhu ay napababa sa kanyang kabayo dahil sa lakas ng aura na nilalabas ni Qin Yan na nagawang takutin ang kanyang mga alagad. Habang pinagmamasdan nila ang lakas ng aura ni Qin Yan ay napagtanto na nila na isa palang fourth layer body tempering realm ito kaya naman nakaramdam na sila ng kaunting takot. Kinabahan na sumigaw si Fang Zhu sa kanyang mga alagad at inutos na paslangin na agad si Qin Yan bago pa man ito maunang umatake sa kanila. Ang tatlong hangal ay nag-perform ng isang secret technique at ang kanilang mga martial spirit ay unti-unting nagsasama-sama hanggang sa tuluyan na nga itong maging isa. Ang tatlong hangal na may lakas lamang ng third layer body tempering realm kanina ay nagsanib ng kanilang mga martial spirit kaya naman naging isang ganap na fourth layer body tempering realm na rin ang kanilang mga lakas. Nabigla si Qin Yang sa kanyang nakita dahil hindi niya lubos maisip na mayroong secret technique ang Fang Clan na may kakayahang pagsamasamahin ang mga martial spirit ng mga martial artist.
Ang mga hangal ay naghanda agad ng pinagsama-sama nilang atake at kitang-kita sa mukha nila ang labis na kumpiyansa sa sarili sa pag-aakalang kakayanin nila si Qin Yan. Makalipas ang ilang sandali ay natapos na rin ang tatlong hangal at agad na sumugod kay Qin Yan na hindi man lang natitinag sa kanila. Habang pinakikiramdaman ni Qin Yan ang pinagsama-samang puwersa ng tatlo ay hindi niya maiwasang namangha dito dahil ang lakas na taglay nito ay lagpas na sa fourth layer body tempering realm kahit na mga third layer body tempering realm lamang silang lahat. Napangiti na lamang si Qin Yan sa tatlo na sumusugod dahil bagamat malakas ang kanilang atake ay malabo pero nitong masabayan ang kahit isa sa kanyang mga atake. Humanda na si Qin Yan sa papalapit na atake kaya naman inilabas na niya ang kanyang sandata na mayroong Thunder Crash Technique. Hindi rin nagtagal ay mabilis lamang na ibitaw ni Qin Yan ang kanyang Thunder Crash Technique bago pa man makalapit ang tatlong hangal. Napahinto ang tatlo sa pagsugod nang makita ang atake ni Qin Yan na mabilis na tatama sa kanila kasama si Fang Zhu. Hindi na umilag pa ang tatlo at buong buo na sinalo ang atake ni Qin Yan dahil kung magkataon na sila ay umilag ay magtatamo ng malaking pinsala ang kanilang young lady na si Fang Zhu. Bagamat sinalo ng tatlong hangal ang atake ni Qin Yan ay hindi pa rin nakaligtas ang hangal na si Fang Zhu at tuluyan paring inabot ng malakas na atake at tumilapon ito sa malayo na kinalaunan ay bumunggo sa malaking matutulis na bato. Sa lakas ng naging impact ng atake ay napasukan ng dugo si Fang Zhu at nagsitunugan ang mga buto niya sa likod. Bagamat nahihirapan sa tinamo niyang pinsala ay pinilit pa rin ni Fang Zhu na alalayan ang kanyang katawan habang nakaluhod sa sahig. Punong-puno ang kanyang isipan ng maraming tanong kung paano nagkaroon ng ganitong lakas si Qin Yan gayong batid ng lahat na kamakailan lamang ay nakakuha ito ng basurang martial spirit. Maya-maya pa ay dahan-dahan nang lumapit si Qin Yan habang naglalabas ng katakot-takot na aura sa harapan ni Fang Zhu at kitang-kita sa mukha nito na walang pag-aalinlangan na pumaslang. Natatakot na sinabi ni Fang Zhu kay Qin Yan na huwag siyang lalapit sa kanya. Nakita ni Qin Yan na nakakaramdam ng matinding takot si Fang Zhu kaya naman mas lalo pa niya itong nitakot sa pagsasabi na mukhang wala ng buhay ang mga alagad nito na inutusan niyang balian siya ng buto. Tinanong ni Qin Yan ang hangal na si Fang Zhu na ngayong wala na siyang alagad na maaari niyang utusan para balian siya ng buto ay sino na ang gagawa nun para sa kanya. Batid ni Fang Zhu na ipinapamukha sa kanya ni Qin Yan ang kanyang kamalian na ginawa para siya ay matauhan. Tuluyan na ngang nakalapit si Qin Yan sa harapan ni Fang Zhu at sa unang pagkakataon ay nagawa niyang magmakaawa dahil sa takot na baka mawala ang kanyang buhay. Nangako din si Fang Zhu na hindi na niya uulitin ang mga ganitong gawain kahit kailan basta't palayain lamang siya ni Qin Yan.
Hindi naniwala si Qin Yan kay Fang Zhu dahil batid nito kung gaano kasakim ang kanilang angkan pagdating sa mga mahihina sa kanila kaya naman wala itong karapatan na bigyan ng pangalawang pagkakataon. Nang makita ni Fang Zhu na desidido si Qin Yan na paslangin siya ay binanggit na niya ang sekreto ng kanilang pamilya patungkol sa kanyang kapatid na nakakuha ng sixth grade yellow rank martial spirit na siguradong maghihiganti sa kanya. Nang marinig ito ni Qin Yan ay bigla na lamang siyang napaisip kung bakit ang balita tungkol kay Fang Rulong na nakakuha ng sixth grade yellow rank martial spirit ay hindi man lang kumalat sa buong lungsod na kadalasan naman ay palagi itong pinagdidiwang. Dahil nakita ni Fang Zhu na napatigil si Qin Yan at natahimik sa kanyang sinabi ay inakala na niyang natakot ito kaya naman tinawanan niya si Qin Yan. Ang kaninang takot na si Fang Zhu ay bigla na lamang naging agresibo at muling minaliit si Qin Yan sa pag-aakalang mabilis lamang itong natakot nang marinig ang balita patungkol sa kanyang kapatid. Muli niyang inutusan si Qin Yan na lumuhod at magmakaawa sa kanya sa ginawa nitong pagpaslang sa kanyang mga alagad at pagpinsala sa kanya dahil kung hindi ay ipapapatay siya nito sa kanyang kapatid. Napangiti na lamang si Qin Yan sa mga pinagsasabi ni Fang Zhu dahil sa mga sinabi nito ay mas lalo lamang nawala ang kanyang konsensya na pumaslang ng isang babae. Sinabi ni Qin Yan kay Fang Zhu na kung inaakala nito na matatakot niya siya gamit ang hangal niyang kapatid ay nagkakamali siya dahil sa buong kontinente ay wala siyang kinakatakutan kahit sino man. Dagdag pa niya na kung inaakala niya na hindi siya nito papaslangin dahil lamang ang kanyang kapatid ay nakakuha ng sixth grade yellow rank martial spirit ay talaga namang nahihibang na siya dahil para sa kanya ay hindi naman ganun kataas ang nakuha nitong martial spirit. Kagaya ng ginawa niya kay Qin Yu ay inutusan niya rin si Fang Zhu na imulat niya ng maigi ang kanyang mga mata at tingnan kung ano talaga ang mga totoong malakas na martial spirit. Nilabas ni Qin Yan ang kanyang Divine Battle Spirit at muling tinanong si Fang Zhu kung dapat ba siyang matakot sa hangal niyang kapatid na si Fang Rulong. Nang makita ni Fang Zhu ang martial spirit ni Qin Yan ay nanginig ang buo niyang katawan dahil malayo sa kumakalat na balita na nakakuha ito ng first grade yellow rank martial spirit. Napagtanto na ni Fang Zhu kung gaano siya kahangal na takutin si Qin Yan gamit ang kanyang kapatid na nakakuha lamang ng sixth grade yellow rank martial spirit gayong si Qin Yan ay mayroong seventh grade yellow rank martial spirit. Matapos ang matinding revelasyon ay agad na binigyan ni Qin Yan si Fang Zhu ng isang matinding atake na humantong sa pagkasawi nito ng mabilisan lamang. Matapos paslangin ni Qin Yan si Fang Zhu ay agad na rin siyang umalis sa lugar dahil baka mayroon pa sa kanyang makakita. Bago pa man siya makalayo ay muling tiningnan ni Qin Yan kung talaga bang patay na si Fang Zhu at sa kanyang paglingon ay nakita niya ang isang bagay na nakapukaw sa kanya ng atensyon. Sa gilid ni Fang Zhu ay mayroon nakaipit na isang mapa kaya naman naalala niya na naririto nga pala ito para sa isang kayamanan na kanilang hinahanap.